Magandang umaga, class! Ngayon, bago tayo magsisimula, ay magkakaroon muna tayo ng panalangin na pangungunahan ni Viray. Amen! Ngayon na manatiling nakatayo para sa ating maikling ehersisyo. Alam niyo ba ang kantang Ako si Takure? Kung gayon, sabay, sabay nating kantahin at sayawin. Magaling! Na-ehersisyo ba ang lahat? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, class, bago kayo umupo ay pakitingnan ang ilalim ng inyong mga upuan at kung may makikitang nakakalat na basura ay pakitapon na lamang sa basurahan. Tapos na ba, class? Maaari na kayong umupo. Ngayon, pakitingnan ang inyong mga katabi. Sino ang lumiban sa araw na ito? Wala. Mabuti naman kung ganon. Ngayon, sino pa ang nakaalala sa topikong tinalakay natin noong nakaraang araw? Sige, Loreme. Tama. Talagang ikaw ay nakikinig. Ito ay tungkol sa pandiwa. Sa umagang ito, ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga yugto sa pagkatuto ng wika. Ngunit bago natin tatalakayin yan, ay basahin muna natin ang mga layunin na dapat nating makamit pagkatapos ng ating klase. Basahin ng sabay-sabay. Maraming salamat sa pagbabasa. Ano nga ba ang mga yugto sa pagkatuto ng wika? Pag sinabi nating mga yugto sa pagkatuto ng wika, ito ay isang proseso o pinagdadaanan ng isang individual mula sa pagkasanay o pagkatuto ng isang wika. Meron itong mga modelo at teorya mula dito. Sa pangkalahatan, ito ang mga yugto sa pagkatuto ng wika. Ngayon ay unahin natin ang una. Ito ay ang pre-linguistic stage o bago ang wika. Basahin ng sabay-sabay. Maraming salamat sa pagbabasa. Pag sinabi nating pre-linguistic stage o bago ang wika, ito ay tumutukoy sa sanggol. Ito ay hindi, ang sanggol ay hindi pa nagsasalita. Ngunit natututo sila sa kanilang pandinig at pagsunod sa mga tunog na nasa paligid. Katulad lamang ng kanilang pag-iyak, pag-ungol at pagtawa. Naintindihan lang ba? Kung ganon, mabuti. Ngayon naman ay dumako na tayo sa pangalawa. Ito ay ang bubbling stage o pagbabalakbak. Basahin mo, Lapos.
Okay, pag sinabi nating bubbling, bubbling, bubbling stage o pagbabalakbak, ito ay karaniwang sa pagitan ng anim na buwan hanggang isang taon. Nagsisimulang maglabas ng malinaw na tunog o mga kombinasyon ng katinig at patinig. Halimbawa nito ay ang baba, dada, at mama. Ngayon naman ay dumako na tayo sa pangatlo. Ito ay ang one-word stage o isang salita. Sa pagitan ng labing dalawa hanggang labing walong buwan, ang bata ay nagsisimulang gumamit ng mga solong salita upang ipahayag ang isang buong ideya. Halimbawa nito ay ang pag sinabi ng isang bata na gatas. Gusto niyang uminom ng gatas. Uh, halimbawa, isang halimbawa naman ay tubig. Gusto niyang uminom ng tubig. Naintindihan lang ba ang tatlong uh, yugto sa pagkatuto ng wika? Mabuti naman kung ganon. Hindi pa dyan tayo nagtatapos dahil meron pa tayong apat, lima, anim at pitong yugto. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ang pang-apat. Ito ay tungkol sa two-word stage o dalawang salita. Basahin mo, Lanaha. Maraming salamat sa pagbabasa. Ito ay karaniwang sa edad na labing walong buwan hanggang dalawang taon. Ang bata ay nagsisimula ng gumamit ng dalawang salita na magkakasama upang bumuo ng isang simpleng pahayag. Katulad lamang ng akin gatas, akin laro. Sila ay nakabubuo ng dalawang salita na imbis sabihin nilang akin ang gatas na ito. Naintindihan lang ba? Kung gayon, dumako na tayo sa panglimang yugto. Ito ay ang telegraphic stage o telegrafikong yugto. Basahin mo, uh, Marcosa. Okay, sa yugtong ito, karaniwang pagitan sa dalawa hanggang tatlong taon, nagsisimulang bumuo ng mas mahabang pangungusap. Katulad lamang ng laro ako sa labas, imbis na maglalaro ako sa labas. Naintindihan lang ba ang ating mga halimbawa? Okay, ngayon naman ay sa pang-anim. Ito ay ang complex sentence stage o komplikadong pangungusap. Uh, basahin mo, Milon. Okay, maraming salamat. Ito ay mula edad tatlo pataas, nagsisimula ng matutunan ng batang tamang paggamit ng mga pangungusap na may mas komplikadong istruktura. Katulad, uh, ito ay sila gumagamit na ng iba't ibang pananalita, bahagi ng pananalita, katulad lamang ng pandiwa, pangalan, at pang-abay.
Sa pampito naman ay ang pag-unlad ng kakayahan sa wika. Sa yugtong ito, habang patuloy na lumalaki ang bata, nagiging mas sopistikado ang kanilang paggamit ng wika. Natuto silang gumamit ng masalimuot na gramatika, mas pinailalim na bokabularyo at mga kasanayan sa paglalahad ng mga ideya. Naintindihan lang ba ang pitong yugto sa pagkatuto ng wika? Kung gayon, ay dumako naman tayo sa pangalawang aktibidad. Magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Hatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Dito sa kaliwa ay ang unang pangkat at dito naman sa kanan ay ang pangalawang pangkat. Ang gagawin nyo lamang ay pumili sa pitong yugto sa pagkatuto ng wika at isasadula. Bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto sa paghahanda at tatlong minuto para sa pagrepresenta dito sa harapan. Para sa inyong pamantayan, basahin na sabay-sabay ang ating pamantayan. Naintindihan lang ba ang ating mga pamantayan? Una ay ang pagkamalikhain, labing dalawang puntos, kooperasyon, labing limang puntos, orihinal, orihinalidad, labing limang puntos, kabuuan, limampung puntos. Ang inyong oras ay nagsisimula na. Ngayon, magsihanda na dahil magrepresenta na kayo dito sa harapan. Ngayon, tunghayan natin ang unang grupo. Mahusay! Talagang kayo ay may orihinalidad at kooperasyon. Bigyan natin sila ng magaling clap. Sige, simulan na. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Magaling, magaling, magaling. Ngayon naman ay tunghayan natin ang pangalawang grupo. Magaling rin. Bigyan natin sila ng perfect clap. Sige, simulan na. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Perfect! Ngayon, gusto nyo bang malaman kung ilang puntos ang nakuha ninyo sa inyong pagsasadula? Kung gano'n, ang unang grupo ay nakakuha ng apatnapu't siyam na puntos at ang pangalawang grupo naman ay Limampung puntos. Sila ay nakakuha ng kabuang puntos. Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng masiba, masigabong palakpakan. Ang unang pangkat ay kulang sila sa pagkamalikhain. Ngayon, naintindihan lang ba ang ating tinalakay sa araw na ito? Talaga ba? Kung gayon ay atin yang susukatin kung talagang kayo ay nakakaintindi. Okay. Ginoong Lanaha, tumayo. Magbigay ng isang halimbawa sa yugto ng pagkatuto ng wika. Tama, mahusay. Ikaw naman, Viray, magbigay ng isang halimbawa. Magaling! Ngayon naman, para sa panghuling uh, halimbawa ng yugto sa pagkatuto ng wika. Lori May, mahusay. Talagang kayo ay nakikinig. Ngayon ay dumako na tayo sa ating maikling pasulit. Basahin ng sabay-sabay ang panuto. Saan nga ito isusulat? Sa sangkaapat na papel at tukuyin kung anong yugto ito nabibilang. Bibigyan ko lamang kayo ng tatlong minuto upang sagutan ito. Tapos na ba, class? Kung gayon, ipasa sa harapan ang inyong mga papel at ako na lamang ang siyang magwawasto nito. At ngayon, para sa inyong takdang aralin ay simple lamang. Kayo ay umuwi ng maaga at tulungan ninyo ang inyong mga magulang sa gawaing bahay.